Tatablahin daw ni LeBron James ang kanyang fifty-one point four million dollars player option sa Lakers ngayong twenty twenty-four twenty twenty-five season para maging unrestricted free agent, ayon sa ulat ni Dan Woike ng The Los Angeles Times. May hanggang June twenty-nine ang four-time M V P para selyuhan ang desisyon. Kapag hindi pinirmahan ang player option, magkakaroon ng oportunidad si James para makipagnegosasyon at makakuha ng full no-trade clause bago muling pumirma sa Lakers. Inaasahan naman talaga ang balik ni LeBron sa L A, pero dahil sa over thirty-eight rule, malilimitahan na lang ang N B A all-time leading scorer sa tatlong taong kontrata. May mga nagsasabing hanggang dalawang seasons na lang ang thirty-nine-year-old. Sa kanyang twenty-first season nitong twenty twenty-three twenty twenty-four, nag-average si James ng twenty-five point seven points, seven point three rebounds, eight point three assists at one point three steals per outing sa seventy-one regular season games. Kahit senior citizen na sa N B A, sukatan pa rin si LeBron. Pasok siya sa kanyang twentieth All N B A team, sunod-sunod. Magkakatabla sa fifteen total sina Kobe Bryant, Kareem Abdul-Jabbar at Tim Duncan. Inikasan din ni James ang kanyang twentieth straight All-Star appearance noong February.